Hello mga ga! To this video ay gagawa po tayo ng kalahating kilo ng harina ng ating ensaymada. Dati ay gagawa pa tayo or magluto pa tayo ng palaman natin na munggo. Pero ngayon mga ga ay meron po tayong bagong masarap na palaman. Itong palaman natin na ito ay hindi na tayo mahasol magluto at matagal pa itong mapanis. Dahil masarap yung ating palaman ngayon ay parisan natin yan ng malambot na dough. Kaya umpisahan na po natin. So dito sa ating dough ay gagamit po tayo ng five hundred grams ng first class flour at ten grams na yeast. Ang gamit po natin dito na yeast ay yung mabango na apple instant dry yeast ng Achievers. At syempre maglagay ako dito ng bread improver na one teaspoon lang. And then mix lang po natin yan. At dito sa ginawa po nating wheel sa gitna, ilagay natin dito yung seven to eight grams na rock salt, one hundred grams na white sugar or half cup, at isang piraso na large na itlog. At dito maglagay ako ng food coloring na egg yellow, mga one teaspoon lang po. At half tablespoon ng ating vanilla. At dito mga ga, meron po ako ditong kaunting yelo. Ay lagyan lang po natin ito ng three fourth cup na fresh milk. Pwede din yung evaporated milk yung gamitin natin. At rest lang po natin ito ng sandali para matunaw yung ating yelo. At nang natunaw na po yung ating yelo at malamig na po yung ating fresh milk ay ilagay na po natin dito sa ating dough. At pagkatapos ay tunawin muna natin yung ating mga dry ingredients bago po natin dito unti-unting basain yung ating harina. Kung gagawa kayo dito mga ga ng isang kilo po natin na dough ay dublihin nyo lang po yung ating mga ingredients. At kung ayaw nyo po na may kulay na ay yellow yung inyong dough ay gawin nyo na lang plain yung inyong dough. Huwag na lang kayong maglagay ng kulay. At dito maglagay tayo ng one third cup ng ating margarine. Pwede din yung shortening, pwede din yung butter. At masahin lang po natin ito. Mga ga, pwede talaga na masahin nyo po ito ng mano-mano hanggang sa mapakinis po ninyo yung ating dough. Sa ating video ngayon ay pasensya na po kayo, hindi po tayo makapagmasa ng mano-mano kasi ay marami po talagang ginagawa si Inday. Medyo matagal din po yung pagmamasa ng mano-mano. Kaya itong aking dough ay dinaan ko po ito sa aking dough roller machine at pinutol ko po ito ng thirty grams. Yes mga ga, thirty grams lang po yung putol natin dito ha, mga maliliit lang. Pero ang ganda ng alsa niya dito kahit thirty grams lang po ito, malaki na. Kasi po sa gamit po natin na yeast na napakaganda po talaga magpaalsa. Ito na po yung ating masarap na palaman. Ito po yung ating gagamitin. Pagkatapos po nating maputol lahat yan, yung ating dough ay lagyan na po natin ng palaman. Yung ating E C C Red Munggo Paste Filling ay mabibili talaga natin ito sa mga baking store. At ito mga ga ay talagang masarap at munggong-munggo talaga yung lasa at matagal po talaga itong mapanis. At dito naglagay lang po ako ng palaman ng nasa fifteen to twenty grams. At pagkatapos nating malagyan lahat ng palaman ay pahabain lang po natin ito ng kaunti.
At pagkatapos po natin itong mapahaba ng kaunti lang, ay i-rest muna natin ito bago po natin ito i-twist para po ay malambot na po yung ating dough. At banyahan lang muna natin yan ng margarine para hindi magkadikit yung ating dough. Ayan, pagkalipas ng thirty-five minutes mga ga, ay pwede na po natin pahabain yung ating dough. Malambot na po siya, hindi na po siya mapuputol. At itong pag-form po natin mga ga, para kayo ay matuto din, para sa hindi pa nito ma- marunong, ay tingnan nyo lang po yung pag-twist po natin dito. At ito lang po yung pinapakita ko kasi ay madali lang po itong gawin. Madali lang po itong masundan. Yung mga nakaraan kasi nating mga video ng ating ensaymada, yung nakagawa po ako ng tatlong kilo dito, ay medyo mahirap po yung sundan yung pag-twist po natin. Kaya ito ay madali lang po itong sundan. Kaya tingnan nyo lang po yung ginagawa ko. Okay. At pag isalansan po natin ito sa ating mga plancha, ay kailangan po ibanyahan lang po natin ng margarine yung ating plancha para hindi naman dumikit yung ating dough. At bago po natin ito lutuin, ay palsahin lang po natin yung ating dough ng mga eighty percent. At lutuin natin ito sa may preheated one hundred eighty degrees Celsius for fifteen to seventeen minutes. Kung sa gas oven ay ganon din mga ga. At kung sa electric oven ay ganon din po yung ating time baking at temperature. At dito binanyahan ko lang po ito ng Star Margarine at lagyan ko lang po ito ng asukal. Nagdas lang po ako dito ng asukal na puti. At yung isa naman na plancha po natin ay nilagyan ko po ito ng condensed milk at naglagay po ako dito ng grated cheese. Ayan po mga ga, yung ating thirty grams na putol ng ating dough ay malaki na po yung ating ensaymada. Sana may natutunan. Hanggang dito lang po yung ating video recipe ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito po muli ang inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye.